Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating special Facts First episode on a Saturday. Ngayon po ay October 12, 2024. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. I hope you are pleasantly surprised that we're having this special episode kahit po Sabado. Dahil alam niyo po yung programa natin is live Monday to Friday. Pero hindi po natin mapalampas yung sobrang daming at sobrang laking developments po kahapon sa pagdinig dyan po sa Quadcom investigation sa House of Representatives. Katunayan, kagabi habang nagla-live po tayo, ang dami po mga nagko-contact sa akin, nagme-message at nagre-request na pag-usapan po yung mga tinalakay na issues dyan po sa Quadcom kagabi. Inumaga yata sila dyan. No? Actually, nakatulugan ko yung hearing dahil pinapanood ko siya. Nakatulugan ko na sa sobrang tagal. And of course, himayin natin yung mga revelations po dyan. Isa po sa pinakamalaking revelations po dyan ay yung pag-amin ni Kerwin Espinosa na siya raw po ay pinuwersa, di umano of course, ni dating PNP chief at ngayon ay Senador Bato dela Rosa. Alam po natin, sanggang dikit yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pag-amin po ni Kerwin Espinosa, pinilitan daw po siya na idiin o idikit sa illegal na droga itong si former Senator Leila De Lima. At alam po natin, si former Senator Leila De Lima naging poster woman, poster girl nitong persecution ng dating administrasyon ni President Rodrigo Duterte. So yan po yung pag-uusapan natin ngayong gabi, yung admission po ni Kerwin Espinosa, at makakasama po natin ngayong araw ay mismong si former Senator Leila De Lima. Magandang araw po, magandang gabi po, and thank you for joining us again dito po sa Facts First.
Magandang araw, magandang gabi rin sa iyo, Christian, and sa mga nanonood, sa maraming nanonood sa inyo. At alam ko marami talagang mga napuyat sa atin kagabi. Nakatulugan ko rin yon, Christian. <laughs> Yes.
Opo. Pero napanood niyo ba live yung testimony ni Kerwin Espinosa?
At least yung portion na yon, yes, yung pinaka-testimony ni Kerwin Espinosa, lalo na yung tungkol nga sa portion yung sa akin, yung pinersa siya, yun ang testimony niya, ay nakita ko po yun, narinig ko po yun, although hindi na po ako nagulat na gano'n, na kasi dati na niya yung sinabi na yung mga sinabi niya lahat tungkol sa akin nung nag-appear siya sa Senado noong 2016 ay kasinungalingan. Nabawi na niya yan. Na ay kung hindi po ako nagkakamali doon sa mga kaso niya, ay nag-submit siya doon ng kanyang affidavit, count na binabawi na niya. Ang bago lang ngayon na publicly known, publicly revealed, ay yung pagkakasangkot ni former PNP Chief and now Senator Bato dela Rosa. Na according to Kerwin, siya ang nag-coerce sa kanya, pumilit kasi natakot daw siya dun sa nangyari nga sa father niya, na siya ang nagpadiin sa akin. At yung very remarkable ano rin yun ni Kerwin, yung sinasabi na ako lang naman talaga ang naging target nung pag ano na yon ni Police Chief, PNP Chief De La Rosa, ni Bato. Kasi nga sabi niya nung sa Senate, parang binawi na niya yung iba na mga sinangkot niya, pero ang hindi niya mabawi nung nandun na siya sa Senate ay yung tungkol sa akin. Kasi alam daw niya na ako ang punteriya nung mga pananakot na yon sa kanya ni Bato. At malinaw naman hanggang ngayon, malinaw na malinaw sa akin, lalong lumilinaw na si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte ang nasa likod niyan.
Dito po sa pag-amin ni Kerwin Espinosa na mismo si Bato dela Rosa, then PNP chief yung nag-coerce sa kanya, ito ba, nagulat pa kayo? Or dati nyo nasuspetsa or alam?
Dati ko na pong suspetsa at meron na rin pong nagsasabi sa akin noon na si Bato nga, si former PNP Chief Bato ang pumilit. Na, kasi nga at least lumabas din na kung hindi lang siya yung kinausap, kinausap sila Ronnie Dayan tsaka si Colonel Espenido. So kasi itong tatlo na to, yun talaga yung inimplicate ako nung nag-appear sila sa Senado noon. Na-involve ako dyan sa illegal drug trade ni Kerwin Espinosa. So lumabas sa testimony kahapon ni Kerwin Espinosa na talagang parang inano yung tatlo. Yung kinausap din sila, yung kay Ronnie Dayan, yung para magkatugma-tugma yung mga kasinungalingan nila. Tapos si Colonel Espenido, alam mo, yung ano ako dyan kay si Colonel Espenido, I think talaga dapat ipatawag uli yan. And I think they did already. They're recalling him kasi dati na siyang nag-testify before the Quadcom. Pero pinapatawag muli dahil dyan sa mga revelasyon na yan ni Kerwin Espinosa. Tama po yun na dapat mapakinggan natin si Colonel Espenido. Pwedeng meron siya, pwede rin siyang umamin na tinakot din siya. Kasi yun po ang alam ko. Sinabihan lang siya o tinakot o minanduhan ni Bato na talagang idiin din ako. Kung natatandaan niyo po yung naging testimony no ni Colonel Espenido sa Senado as a sort of corroborative doon sa sinabi ni Kerwin ay yung ako daw ay nandun sa listahan ng mga protector ni Kerwin Espinosa. May sinasabi siya noon na either blue book or pink book o kung ano man yung kulay noon, na number 1 daw ako doon sa listahan. Pero talaga namang kasinungalingan yon at pwedeng makapag Tingnan natin kung ano rin ang pwedeng sabihin ni Colonel Espenido na umaasa ako na magpapakatotoo din po siya pag tinanong na siya tungkol sa bagay na yan.
Sa pagkakaalam nyo, ano yung reason, although this might be obvious, no, kung bakit kayo yung tinarget at kayo yung pina-implicate dito kay Kerwin Espinosa?
Kasi nga po, yun ang naging narrative nila sa akin. Since gusto talaga nila akong sirain, gusto nila talaga akong pahiyain lahat. Sinira talaga nila yung reputasyon ko, sinira nila yung pangalan ko, na binabalikan nila ako. Dahil nga ginawa ko yon, na I initiated again, just like what I did in 2009 dun sa DDS killings, yung hearing namin noon nung sa CHR, pumunta kami sa Davao. Ginagawa ko na naman noon, nung nagsimula, nung July 2016, kakaupo pa lang nung dating Pangulong Duterte, ay sinimulan ko na naman yung pag-imbestiga dyan sa mga pagpatay na yan dahil nakikita ko na talaga po, na-anticipate ko na yon, na yung mga nangyayaring halos araw-araw na patayan noon after the elections, hindi pa nga nag-a-assume officially si Ginoong Duterte, ay nagsimula na yung almost daily killings. I already naisip ko na ho kaagad yun, anak ko, ginagawa na naman yung dating ginagawa sa Davao. So I had to do something about it. Ako yung unang-unang pumalag. Ako po yung unang-una talaga na kinundin ako yung mga killings na yan, mga daily summary killings na yan. So, kailangan nila akong patahimikin. Kailangan nila akong siraan. At dyan nga nagsimula yung pilit akong linink, inugnay sa illegal drug trade. Bigla akong naging Bilibid drug trade queen. Bigla akong naging mother of all drug lords. Bigla akong naging number one narco politician. Na before that, before 2016, meron bang naririnig tungkol dyan? Kahit tanungin po natin yung mga intel sectors, mga intelligence sectors natin, na meron na ba kahit ugong-ugong lang o yung mga ano-ano na mga chismis-chismis lang? Wala po yun. Kasi panibagong imbento nila yon in 2016. So doon ako kinabit. They wanted somebody na, as you said, poster girl talaga ako ng persecution, pero gusto nilang makakita ng isang ano na madadivert yung attention. Kasi alam nila na alam ko na yung kanilang ginagawa ay ano lang yan, eh, peking war on drugs yan. Kasi yung pinuntirya lang nila, tinarget nila yung mga maliliit.
Yung mga street drug pushers, yun nga, yung iba nga mga drug users lang. Bihirang-bihira yung tina-target nila na mga malalaki. So, ako yung inano nila para sa akin nakatuon yung atensyon ng bayan tsaka ng mundo. Yung naging scapegoat ako, naging distraction ako. Yun ang parang ano nila.
Ano po?
And then, para lalong bigyan ng legitimacy, para lalong maraming maniwala dyan sa mga akusasyon na yan, na inuugnay ako sa illegal drug trade, kailangan nilang ipasok din yung sa pagkababae ko. Kailangan nilang sirain yung pangalan ko, yung pagkababae ko, na bigla ako ngayon na ginawang immoral woman. Kasi syempre, yung iba maniniwala kasi immoral pala yan eh. So kung immoral yan, madali yan masangkot sa iba pang mga bagay-bagay, madali yan maano sa pera, mga ganyan-ganyan. That was their whole narrative and naging successful po sila. Kaya po natutuwa ako ngayon na talaga namang kasama yan <laughs> sagot ng yung mga dasal ko, no? Yung answered prayers yan, na continuously lumalabas na yung katotohanan. Nagsimula nga yan nung isa-isa rin na mga nag-recant, yung mga naging witnesses noon doon sa mga drug cases ko na mga na-dismiss na nga ngayon. So ganun ang explanation dyan, Christian. I can't think of any other explanation for that.
Oh, I know vindication is sweet and you have been officially vindicated dahil yung tatlong gawa-gawang kaso laban sa inyo, lahat yun ay binasura na ng korte. Pero itong latest admission po ni Kerwin Espinosa, how sweet is this form of vindication kumpara dun sa mga nauna?
Kasi nga yung parang yung pinaka-pattern kasi na naipasok ng ano, tapos yung pagkakasangkot ni Bato na siya ang tinuro, na pumilit sa kanya, nanakot sa kanya, na idiin ako. Tapos yung pagkakasabi nga niya na alam naman daw niya na ako nga yung pinaka-target. So si Bato, just like si Secretary Aguirre noon, dun sa mga kaso naman na sinampa ng DOJ, siya naman yung malinaw na inutusan ni Duterte na para idiin naman ako dyan naman sa kalakaran ni Kerwin Espinosa. So, it's another dimension, but it's actually basically the same na pinapakita lalo kung gaano katindi yung ginawa nila sa akin na lagi ko pong sinasabi that yung persecution na ginawa sa akin unprecedented. Ginamit yung buong makinarya ng gobyerno ni Duterte. Ginamit ang DOJ, ginamit yung PNP through Bato, and then maski sa judiciary, na nung sa una na hindi kaagad mga na-dismiss yung mga kaso ko, and then yung legislature, both Senate and the House of Representatives, yan ang mga Senate hearing na yan, dyan nga nag-ano sila, Kerwin Espinosa, yung mga kasinungalingan nila, tapos sa House of Representatives, na binandera nila yung mga Mga PDLs, yung mga Bilibid inmates na ganun din, na ako ang tinuturo sa Bilibid drug trade. Ginamit yung House of Representatives, ginamit yung ilan-ilan na mga mambabatas natin, kasama na yung pambabastos sa akin. Kung binasubaybayan niyo po yan, grabe po yung pambabastos sa akin doon. So, unprecedented. So, unti-unti itong lumalabas. And even yung iba pang aspeto, yung mga pasabog din ni Colonel Garma kagabi, na lahat ito nagtutugma-tugma na. Kasi ako yung naging biktima nga ako. Hindi, biktima rin ako ng injustice, biktima rin ako ng mas yung drug war na sinasabi, biktima rin ako. Hindi nga ako pinatay. Pero tingnan niyo naman ang ginawa nila sa buhay ko. Ginawa nila sa reputasyon. Dahil sa paninindigan ko na kinondena ko yung war on drugs nila, na dinipensahan ko yung karapatan ng mga tao na mga hindi dapat ganyan na basta na lang sila pinapatay. So yun po yun.
Oo nga, no? Ang naisip ko rito parang hindi man kayo pinatay pero ini-JK yung reputasyon nyo eh.
Yes.
At saka yung pagkababae nyo at saka yung dignidad nyo.
Tama.
Parang ganun ang lumabas dyan eh.
Yes, Christian.
Kasi naalala ko nung nabanggit niyo yung pambababoy sa inyo dyan sa House of Representatives, meron pang ilang mga kongresista dyan, di ba? Merong imbentong sex video at gusto pa ng iba na i-play for everyone to see. Naalala niyo po ba yun?
Opo, at pumalag nga doon yung women's groups na dyan nga nabuhay yung isang grupo na Every Woman, #EveryWoman, na may mga women's advocates and then mga kababaihan na inaano, oh, ako yun sa video. Para ba mawala yung ano na yan? You know, the misogynistic attacks, the sexism, talagang it was at its worst. Na yung mga kalalakihan dyan sa ibang mga lalaki dyan sa Kongreso ay sumakay sa ganyan na napaka-foul. So, ganun. Tama ka, Christian, ini-JK din ako. Biktima rin talaga ako.
Yun nga eh. Puntahan natin itong ano, magsasampa ba kayo ng kaso laban kay Bato at iba pang mga persecutors ninyo? Marami nag-iintay nito.
Opo, na alam ko po, naghihintay na, tinatrabaho na po yan ng mga abogado ko. Ito naman tungkol kay Bato, ay magkaka-meeting po kami. I think Monday or Tuesday, may meeting po ako sa mga abogado ko para ano naman, pagrapi, ano naman namin kung ano naman ang pwedeng isampa kay now Senator Bato.
In light of that public revelation from Kerwin.
Pero so, Kasi ito meron na kay witness, 'di ba? Si Kerwin Espinosa, and public record na yung sinabi niya.
Yes. Yes. Oo, kasi unlike nga yung sa ano, kaya hindi pa namin basta-basta mapa-file <clears throat> yung una namin mga plano, including against Mr. Duterte. Kasi nga, gusto namin maniguro sa mga ebidensya. Na gusto namin, kasi yung mga gagamitin siyempre namin yung mga nag-recant na ng mga witnesses o yung nag-indicate ng intention to recant. Kasi isa lang naman ang sinasabi nila, napilitan sila, natakot sila. Kaya nila ginawa yon. Ang problema, hindi kami nakaka-access sa kanila kasi nasa kulungan sila. And in fact, they're not there in the New Bilibid Prison. Nandun sila sa Mindoro, sa penal colony doon, sa Mindoro. So nahihirapan ng lawyers ko to access them. We need their testimony para I mean, affidavits or statements para maituro nila sino-sino mga personalidad na kumausap sa kanila. Yung mga personalidad ng mga runner ni Mr. Duterte, mga inutusan ni Duterte, perhaps through Secretary Aguirre. So, kailangan namin talaga yung ganong statements at doon pa po nahihirapan. Yung complaint po mismo, yung draft, ang alam ko nandyan pa, although hindi ko pa nakikita. That's a working draft. Hindi pwedeng basta na lang po yan isampa namin na wala yung mga kaukulang ebidensya. Now, itong mga revelasyon ni Kerwin Espinosa, on record, under oath, public, nakita ng lahat, narinig ng lahat, ay baka mas madali ang pag-ano namin dyan, pag-prove. And syempre, aanuhin din namin, we will try to access also Kerwin Espinosa through his lawyer, kung pwede na meron talaga siyang sworn statement about that and more details kung maaari, para mas malakas yung supporting evidence.
Ano po yung mga options when it comes to the legal route? Kasi nung dati, 'di ba, nagkausap tayo diyan pagkatapos yung ma-exonerate, ma-vindicate sa korte, 'di ba? Maraming tanong as to whether you would file a case of malicious prosecution. Pero medyo komplikado po 'yun, 'di ba? So now, with the latest development, ano ba yung mga nakikita niyong options para mabalikan itong mga, sorry sa word tumarantado at nagwalang hiya sa inyo?
Okay, no, since ininduce ni Bato na magsinungaling against me and yun na nga, nag-testify under oath before Senate, yung subornation of perjury. Yung subornation of perjury, you induce someone to falsify his statement in open court or in any open proceedings na merong oath, na nag-o-oath, yung witness or yung resource persons. And then yung grave coercion, kasi nga pinilit lang daw siya sa si Kerwin Espinosa. Natakot siya dahil before that, pinatay yung kanyang tatay. And then abuse of authority as a then PNP chief, although more of administrative yan. And then yung kasama kasi sa research ng mga abogado ko, Christian, is that naghahanap din sila ng iba pang jurisprudence kahit sa foreign jurisprudence. Kasi nakikita namin sa tindi nga ng ginawa sa akin, yung mga pagmamanufacture ng mga testimonies na yan, nakukulangan kami ng, you just have to look at the law, the Revised Penal Code, pero limited lang yung pwede mong gamitin ng mga provisions doon.
At luma.
Pero yung mga principles, mga luma na pati, yung mga principles, pwede tayo makakuha sa ibang jurisprudence at makabuo ng isang compelling na narrative, compelling narration of facts and circumstances surrounding my whole persecution.
Luma na.
So yun po ang ano ngayon ang challenge sa mga lawyers ko. It has to be more than just that, more than the subornation of perjury, more than the malicious persecution, and you have, kasi dapat tumutugma sa exact specific provisions ng Revised Penal Code. You can always describe kung ano yung ginawa sa akin. Pero yung pagtutugma nito dun sa mga elements na nasa batas ay is another matter. Medyo kulang, kulang pa yung pwede namin na i-file. Kaya naghahanap pa ng mas mabigat na mga basehan yung mga legal cases.
Pero I suppose ang tumbok dito yung pinaka-promotor ng persecution ninyo and he's no other than the former President Rodrigo Duterte.
Yes. Ang nahawakan po namin ngayon ay yung mga naging statements din niya. Katulad yung sa war on drugs, yung mga napakalinaw ng mga kill, kill, kill statements niya. Pero yung sa akin naman, meron din siya mga nabitawan ng mga salita noon, public statements, recorded and documented statements na, for example, yung "she will rot in jail," yung mga ganun. Meron pa nga siyang, I think recorded, I don't know if it was a press con, na sinasabi niya na nung prosecutor pa siya, ay sanay siya sa pag-iimbento, sanay siya ng pagpapaplant ng evidence, sanay siya sa mga magsosow muna daw ng intrigue and then hahaluan ng mga imbentong kwento. So nahanap na yung mga ganong statements ni ng dating Pangulo para mas maging, pero naghahanap pa kami ng iba nga. Kasi nga, yun na nga, sabi ko po kanina, kailangan namin makausap yung mga PDL inmates na yon. Baka makapagturo sila ng mga specific na mga personalities na maiuugnay din namin sa dating Pangulo Duterte.
How about yung dating tagapagsalita po ni Pangulong Duterte, si Attorney Harry Roque? Kasi napaka-iconic ng mga sinabi niya against you, di ba? And ngayon siya yung tinutugis.
Exactly. Correct. Kasama rin po yan. Tinitingnan din po yan ng aking mga abogado. Kasi yung pag-aano nga, yung pag-aalipusta niya sa akin, and then clearly enabler siya ng mga persecution against me. He may not have a direct hand sa pagpapakulong sa akin, pero sa mga naging statements niya ay pwede rin naman siya and naghahanap ng pinaka-basis ng pwedeng ikaso against kay spokesperson now fugitive Harry Roque.
You mentioned Harry Roque as a fugitive, no? Meron ba kayo nararamdaman na parang gloating or sabi nga nila ang term dyan eh, Schadenfreude? <laughs> Dito sa nararanasan niya, given what he had been doing or saying against you. Ngayon, siya po yung target ng House and for legitimate reasons.
Yes, as people have said, reversal of fortune, karma, talaga namang hahabulin ka talaga kapag meron ka talagang mga atraso sa kapwa mo. Na yung atraso mo, walang basehan, just out of personal spite or anuman, mga ambisyon, gusto lang magpalakas doon sa kanyang patron, sa kanyang boss, dati si Duterte, and yun, ginagamit niya yung kanyang platform para manira, para sa mga kasinungalingan. So, comeuppance. Talaga naman na marunong, sinabi ko na po yun, marunong talaga ang Diyos.
Okay. Finally, Senator, si Kerwin mismo, kasi dun sa kanyang testimony yesterday, he also asked for your forgiveness. Kayo ba, on a personal level, napatawad niyo na ba itong inyong naging accuser noong panahon na yon?
Matagal ko nang pinatawad yan si Kerwin Espinosa. Alam niyo po, nung nag-testify siya sa Senado, when he was testifying, nandun ako sa opisina ko. Wala pa ako nun sa session hall. Meron kasi kaming monitor doon. So kahit hindi ka present, hindi ka personally present doon sa session hall, pwede ka pa rin manood ng session or ng meeting, no, ng hearings. Now, nung nagte-testify siya, ay pinanood ko sa office. Nung dinawit na nga ako, nung kung ano-ano na yung mga sinabi niya, I decided to go down. And nagkaroon po ako ng statement doon. I did not confront him. I did not ask him questions, but I had a statement na talagang sabi ko, malinaw sa akin na ito is, itong mga testimony ngayon ni Kerwin Espinosa ay under duress, gunpoint. Now, pointless sa akin na mag-cross-examine o mag-question sa kanya, although it could have been a cross-examiner's dream. Ang ganda sana mag-cross-examine na mga ganyan, na mga kasinungalingan. But I opted not to kasi ako yung ini-implicate. Now, yung objectivity ko pwedeng i-question. Sabi ko, yung mga kasamahan ko pwede magtanong, pero ako, I don't think I can. So sabi ko pa nga, sinabi ko doon na I forgive him for all his, may God forgive him for all his sins, for all his lies, and I also forgive you. Sinabi ko yun kasi halata ka sa akin na napipilitan ka lang, may takot ka. Kasi I had of course information already na mga ganun ang gagawin nila nung mga nag-appear sila doon sa Senate. So, na mariresearch po yung ano na yun, yung portion na yun. So that early, pinatawad ko na siya. And then nung humingi uli siya ng tawad, nang when was that? Ganun uli, nung tinanong ko ng media, I think nung nag-press con siya few days ago, sinabi ko yun, dati ko na siyang pinatawad in the same manner na pinatawad ko na rin yung iba na mga nag-testify sa akin, nagpagamit at ginamit. At isa lang nga ang hindi ko pa kayang patawarin. Yung pinaka, ano na, nasa likod niyan. So, tinanggap si Duterte.
Sino po ito? Sina Bato? Sina Bato at saka si Duterte? Eh, si Bato po.
Yes. Tinitingnan ko pa ho kasi <laughs>
<laughs> Ang bait niyo ah. Pinag-isipan niyo pa ah. <laughs>
Yes.
Grabe. Anyway, maraming maraming salamat po, former Senator Leila De Lima, for joining us today, for joining us tonight. And maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi.
Maraming salamat din, Christian.
Okay. Yan po si former Senator Leila De Lima. Okay. Meron talagang ano, no? Matagal man pero merong hustisya. And at least naglalabasan na po yung totoo ngayon. Eh sana lang mapunta po itong search for truth and justice to their logical conclusion. Okay? Yan na po muna, no? Meron po tayong double header for tonight. In the meantime, maraming maraming salamat po for joining us tonight, for joining us today. Ako po si Christian Esguerra. See you sa susunod po nating episode.